Tayo. Ay, picture!
Yung lifeguard.
Mag-picture ka kay ano, Sir Darwin.
Ayun yung isa, yung isa. Yung isa.
Sir Darwin. Okay, okay.
Ayun na. Picture, picture!
<laughs> Tanggalin mo muna.
자, 찍어요.
Eh.
찍어.
Dami-dami natin. Ang to.
Bakit sa inyo may mga pito?
Sa mga hindi, ano.
2만 원 결제.
Wala na, tanggal na to.
Kaya sa mga hindi marunong lumangoy daw, walang pito.
Putik, dangerous ah.
<laughs> Sige, sige, sige.
Ay, lima.
Sino ang lima?
Tara, anim na!
Ilan pa dito? Ilan na dito ka? Tapos ano tayo mo?
Sige. Ha?
Bugs!
Ilan? Anim?
Banana boat.
Banana boat pala?
Hey, banana.
Saan ba tayo?
여섯 명.
Kung banana yan.
Hey! 뭐야?
여섯 명
6명? 바나나. 어이. 발 씻고, 발 씻고.
머리, 머리, 머리. 물, 물, 물. Yung camera ba dito sa unahan?
발 씻고 올라가.
Nauna yung camera.
뒤에 뭐야?
Sige.
Dito na ako sa kabila. Camera dito.
Ito maganda dito.
Camera sa unahan!
오케이, 뒤에. 아이, 헤이. 어이, 헤이, 한 칸 더.
Lapit, lapit.
어, 스톱. 오케이.
Ah!
이게 뭐야? 여기도 바나나야? 5명?
Yes!
Ah, hindi siya loaded na.
모래, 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 모래 씻고.
Sa harap tayo?
Ano mangyari kung tayo bibitaw?
Nakakaya, may video eh.
Parang hindi tayo balance.
Mabigat yung itlog eh.
Okay, balance ba yan?
Smile, Mel!
Hindi, hindi naman. Babaliktad lang tayo.
Lamig eh. Kinabahan ako.
오케이, 오케이. 야, 죽여, 죽여.
Uy, ba't nasa gitna si ano?
죽여줘.
Ito yung kay ano, kay Ronald ah.
Kami nahawak niyan.
Eh, una muna sila.
Salitan na lang.
Hey!
Plastic.
No, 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 no.
Tapos di naka-record, no?
Naka-start na yan.
Naka-record ba yan, pre?
Sir, may film ba yan?
Camera kayo ah.
Tsaka ba? Tsaka ba?
Lugi, bye.
풀어줘, 형 풀어줘.
Sumabit, sumabit, sumabit.
Kinakabahan ako.
Lalampaso kayo yan, sige. Nalalampaso ba tayo biglang liko?
Ito, pre.
Ha?
Hindi ka ganyan, pre.
Yeah!
Parang nakikita ko na kung ano, ah. Parang liliparan ah.
Hindi yan.
Kaya ako tayo, pre.
Hindi yan extreme.
Wala kang stopper.
Nanginginig ako eh.
Dito sa ano, likod mo. Kasi
Lalamig na yung cameraman natin, oh.
nandito yung lipad eh.
Ah, okay din pala sila.
Ay, maganda din yung
Yee! Nahilo ako, ah.
Parang hindi ko na kaya.
Oh, wala si Marco!
<laughs> Pa-video tayo, dapat nag-video sila. Sundan ba?
Doon kami nila sa gitna.
Pwede yung cellphone ko eh, kahit na ano, mabasa.
Ano ang tali, no?
Na,
Ang tali.
napaganda lang kuya.
Kapit, kapit.
Bigla, baby. Ayun na sila! Wow! Ang bagal. Hindi naman ano.
May mahihirapan tayo, pre.
Ano ba yun? Antay pa yun? Antay.
Ayan na.
Ito,
Mahihirapan tayo, pre, kasi nasa likod tayo.
Minura pa ay.
Ah,
May, hawak ko doon, no?
Yeah! Yeah!
Mabilis din pala oh.
Para, ano, hindi tayo masyadong...
Ito.
Kung yung pwersa ba, hindi masyadong, ano.
Ah, para hindi lumikod masyado.
Oo.
Hindi, baka mahulog.
Hindi kasi pagka nandito lahat, lahat, ganun eh.
Ang pwersa.
Yung paliko naman yung ano eh.
Ayun, no?
Ako po.
Yung paliko yung ano dyan. Yung ginaw?
Nanginginig ka, idol. <laughs>
Wey! Hey! Oh, hey, oh, hey! Isa sila.
Yung paliko yung ano.
Ilang minutes daw ba?
Basta ilog daw.
Hawak, hawak, hawak.
Na. Yay!
Wow! Putang ina! Ang bilis na ito.
Huwag kang mahuhulog! Ay, pag nahulog!
Relax, relax lang. Ano? Relax daw, adjust, adjust, adjust. Adjust daw, tinitignan.
Ay na!
Parang ibabalik na tayo nito.
Laban! Laban!
Ah!
Nasaan na yung mga yun?
Nahulog na. Ah, gabi na.
Yan na, liko na.
Wala tumas yung driver natin.
Barbado eh.
Ayos. Ayos, ayos, ayos. Ayos daw. Babangga na, babangga.
Nakakapagod.
Wow! Yan na!
Aray ko! Aray ko! Aray! Aray!
Patay na. Ayos, ayos daw, ayos daw, ayos, ayos.
Ayaw bumabalik. Ang awit, tayo na.
Ano mo yung ano mo, paa mo dito. Yan, mamas.
Yung paa, yung paa.
Oo, mga pista. Pinagod lang eh! Pinagod lang!
Nahulog. Iba na lang tayo. Nahulog siya.
Sino?
Sir Boji!
Saan?
Si Boji.
Saan? Ayan.
Alayo.
Oh!
Tungtong na. Tawa ng tawa si Boknoy kasi.
Talon, talon, talon! Wow! Ngalay! <laughs>
<laughs> Sir Boji nahulog.
Tangtang na Boknoy.
Bakit?
Hawakan sana eh. Gaganyan ko eh, kaso ang laki. Naka ano na ganyan eh.
<laughs> Kumapit pa ba?
Oo.
<laughs> Wala nang short yun. <laughs>
Boknoy kasi, tawa ng tawa.
Antayin natin.
<laughs> Paglikod ko, paglikod ko, wala na Sir Boji!
Ano masasabi mo? Uulit ka pa ba?
Nice experience, pre.
Ayos, ayos, ayos. Hindi makaangat. Hindi makaangat. Nahulog.
May liya, may liya.
<laughs>
Hulog pala si Beren.
Kuha sa video mo siguro, pre.
Hintayin natin.
Bibitaw na sana ako eh.
Ay, special service Sir Boji. Paglingin ko, wala na.
<laughs> Bitaw na rin siya.
<laughs> Buhay pa, buhay pa. <laughs> Na-rescue, buhay pa, nahulog. <laughs> Talon, talon. Talon, talon, talon. <laughs> Kinabahan.
Tinamaan ako, pre.
<laughs>
Hindi mo lang, tangina, pag may shark yari.
Kabado.
Wala talaga. Kaya. Wala na kaya.
Hindi na. Ako naman suntok na nga rin ng alon eh.
Bibitaw na sana ako eh. Bibitaw ako ba?
Oh.
Bibitaw.
Nakasandal ka sa akin nung ano nung huli kaya kita pa ganun eh. Uy!
<laughs> Bigat. Dapat bumitaw ka na din.
Ha?
<laughs> Bumitaw.
Dito na ako bumitaw.
Ha?
Dito na ako tumalon.
Kanay, kanay, pagod.
Oh.
Kami da,
Tayo pa nagbayad, no? Tayo pa pinagod. <laughs>
Libre, libre pagod.
Kinabahan na ako kasi ano,